Ayan, ayan. So, ito yung school kung saan nag-aaral yung mga anak ko nung elementary. Pero ngayon, mga binata at dalaga na sila. Ayan po yung school. Ngayon, pupunta kami sa sauna, magpapamasahe ako. Ngayon, social po, no? Pero libre lang po to. Benefits sa trabaho ko. So ngayon, benepisyo ko po sa trabaho ko, parts po siya ng benefits ko, libre masahe. Ngayon, pagkatapos namin doon, bibili kami ng fast food, which is gagamitin ko ang aming coupon na na-receive sa mailbox namin. Ito, ayan siya, oh. A&W at saka KFC. Ayan. Ang mga coupons po nito na talagang makakamura ka, either na buy one, get one siya, bayaran mo yung isang sandwich, libre yung isang sandwich, bayaran mo yung isang salad, libre ang isang salad, or meron siyang mga 30% off. Mas mura siya ng 30% sa original price pag mga ganito. Ayan, mga 30 to 40% ang mura niya kasi nga parang promo yung mga coupon dito. Parang ipinopromote nila yung produkto nila. Ang alam ko sa Pilipinas, hindi sila nagbibigay ng ganito, yung mga fast food sa atin. Sana gayahin nila yung magbigay sila ng mga ganitong coupon para yung mga can't afford po, lalo na yung mga mahihirap na walang perang pambili, eh, ma-afford nila at makatikim naman sila ng mga McDonald's, ganyan, Jollibee, kung ano-ano pang fast food. Dito ho namimigay, kahit yung McDonald's namimigay ng coupon. Yan. Sana ganito rin sa Pilipinas talaga. Wini-wish ko. Kaya lang kasi sa atin, kaya yata hindi sila nagbibigay ng mga coupon na ganito. Mahilig kasi sa atin yung mga malalaking kumpanyang magpa-advertise, tapos gumagamit sila ng mga sikat na personalidad, mga artista, mga sikat na tao from sport, ganyan. Which is, ang lalaki po ng mga talent fee ng mga yon. Ngayon, magbabayad pa sila ng commercial sa TV, ganyan, o kaya kung saan-saang advertisement, o kaya mga malalaking billboard. Ang pinakamatindi rin yung bayad ng mga artista na ang mamahal ng mga talent fee nila, talagang milyones. Tapos, siyempre, wala na sigurong budget yung mga malalaking kumpanya para sa mga ganitong coupon. Dito sa Canada, ang hinahangaan ko dito sa Canada, eh, hindi sila gumagamit ng mga sikat na artista. At hindi rin sila gaano nagpapa-advertisement. Bihira lang. Tapos yung billboard nila, wala rin gaano, wala. Halos wala. Meron ka makikita yung billboard nila doon sa mismong store ng McDonald's o kaya ng Jollibee. Yun, makikita mo lang yung pangalan nila. Pero hindi ho sila nagbabayad ng mga mamahaling personalidad para i-promote yung mga produkto nila. So, ang ginagawa po dito, napansin ko, ganito yung ginagawa nila. Nagbibigay sila ng coupon na mas mura yung produkto nila. Buy one, get one yung sandwich, buy one, get one yung fries, o kaya naman $1 lang yung soft drinks, o kaya $1 lang yung kape. Parang yun ang way of promotion nila. Which is mas maganda po kasi yung mga tao, matitikman nila ng actual kung masarap yung produkto nila or hindi.
Sana gayahin din ito sa Pilipinas. Ayan. Ang likot ng aking driver. Ayan. Kita nyo yan? 3-piece chicken combo, 9.99 lang. Oh. May soft drinks na yan, may fries na, tsaka may sandwich. Ayan, kita nyo? Ang laki po ng iminura. Ayan, no? $36 daw, 22. Kung tutuusin po, mas mura siya ng 30 hanggang 40%. Ayan, kita nyo? Ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung anong itsura ng mga coupon. Ayan. Ganyan po siya. Talagang murang-mura. Mapapabili ka sa sobrang mura. Kita nyo, wala mang mga billboard sa mga highway o sa mga daan. Hindi ho sila nag-a-advertise dito. Mag-advertise man sila, bihirang-bihira lang. Ginagawa nila, nagbibigay sila ng mga discount na coupon na ganito, na may malaking discount, mga buy one get one sa mga customer nila. Ayan, kita nyo to. Ito naman yung sa A&W. Ayan, kita nyo. Ayan, oh, buy one get one yung sandwich nito pag ganyan. Yan, yan yung mga A&W, ayan, oh. Tapos, ayan, pinapakita nila yung mga produkto nila. Yung mga masasarap, ayan. Talagang murang-mura na siya. O, 8.99, $9. Wala mang hong 400 ito. Nasa 700, nasa mga 350 pesos lang o 300. Kompleto na yung bill mo. Minsan nga, yung drinks nila, $2 lang, o yung mga smoothie. Yan. Yan. Ito yung mga parang buy one, get one. Ayan. Oh. May pang breakfast, may sandwich, may drinks. Ayan. Ganyan po yung mga coupon dito. Talagang murang-mura po mabibili yung mga fast food dito pag may coupon ka. So, ayan, ginabi kami. Galing po kami sa massage. So, libre lang po yon. Tapos, kinuha na rin namin yung gamot ko sa high blood. Which is, wala rin pong bayad kasi sagot din po ng insurance namin sa trabaho. So, ganyan po kaganda yung mga benefits dito sa Canada pag may trabaho ka, tapos may mga insurance kayo, covered kayo. Napaka, ano ho, napaka ganda po ng health coverage, health insurance coverage po dito. So, yung coupon na pinakita ko sa inyo, hindi na ako sumama sa pagbili sa KFC gamit yung coupon. Ayan, so gamit yung coupon, ang laki ng namura namin sa KFC. Ayan. Mister ko na lang hong bumili kasi habang nagpapamassage ako, siya ang bumili ng KFC. Gamit yung coupon. So, ang laking, ano ho, ang laking tipid. Talagang malaki yung discount pag may mga coupon ka. Ayan, ganito po ang Canada sa Manitoba sa gabi. Winnipeg po kami. Ayan.
Yan, ito yung busy hours, lahat ng 5:30. So lahat ng mga umuwi sa trabaho, pauwi na ngayon. Mula kaninang past 4 o'clock hanggang 7, actually hanggang 6 pala. Busy yung, ayan, busy yung traffic, yung mga umuwi galing sa trabaho. Kasi ho dito sa Canada, lahat halos ng bahay may sasakyan. Minsan kada bahay isang sasakyan, dalawang sasakyan, tatlong sasakyan, ganyan, minsan apat pa nga. Kasi ho, dito ho ang sasakyan eh hindi luxury. Necessity po, pangangailangan po yung sasakyan dito dahil sa sobrang lamig. Yung buong taon, meron tayong 12 months sa isang taon, di ba? So, yung 7 months doon, puro lamig dito sa Canada. Mas marami yung malamig sa buong taon kaysa doon sa normal na weather. So, ang nangyayari ho, mahirap po maglakad. So, kung pupunta ka ng eskwela or pupunta ka ng work, ang hirap pong mag-bus kahit nga may maraming bus dito, ang hirap pa rin ho ng transportation. Talagang pagtitiisin mo yung sobrang lamig, yung lalo na pag may snowstorm pa. Naku, talaga namang pahirapan ho ang pagbibiyahe kung ikaw ay nagko-commute lang o nagta-taxi or nag-aano. Pag naman ho taxi, mahal. Napakamahal, o kaya Uber. Eh ngayon, kaya yung mga ano dito, nag-aano na ng sarili nilang sasakyan. Mas convenient. Tsaka hindi ka ho pwedeng mamalengke na bitbit mo yung ano mo, nagbabas ka, yung 10 bag o 5 bag ng groceries, eh, ang bigat-bigat, tapos nagbabas ka. Ang hirap ho. Lalo-lalo na pag malayo pa yung trabaho mo. Dito ho, may mga trabaho na kung ibabas mo lang siya, tatlong beses kang palipat-lipat ng bus. Ang hirap ho nun, lalo na pag ganito kalamig, yung minus 20 hanggang minus 30 ang mga wind chill. Naku, ilang minuto ka lang ho eh, kahit naka-bonnet ka, kahit naka-winter jacket ka, kahit doble-doble yung balot mo sa katawan, ramdam na ramdam mo pa rin yung lamig. Talagang nagkaka-frostbite pa rin yung mga kamay mo, yung tenga mo, tapos yung pilik mata mo, naiipon yung mga, parang nag-accumulate yung yelo sa mga pilik mata mo pag masyadong malamig. Ayan. Yung nakikita nyo yan, konti lang yan. Talagang sinwerte kami itong year na to. First time ho na November, December, walang snow. Halos wala hong yelo. Wala kang makikitang yelo, hindi ho sila nag-bulldozer. Pero usually, November pa lang, nagbu-bulldozer na ho dito. Kasi sa dami ho ng snow, bulldozer na ang ginagamit. Yan, konti lang ho yan. Merong mga year na lampas tao yung taas ng snow sa gilid ng daan. At wala nang mapaglagyan yung mga sobrang snow.
Ayan ho yung ano, yung Catholic Church. Ayan ho, ayan ang Catholic Church dito. Diyan ho nag-aano yung mga Catholic, yung mga kapwa Pilipino natin na nagpa-practice po ng Catholic. Yan po ang ano nila, ayan. Yan ang simbahan po. Yan po ang katumbas ng simbahan sa atin sa Pilipinas. Ayan, yan ho, yan ho yung mga elementary school dito. Mula kinder, nursery, hanggang grade 9 po. Ito yung eskwela, ganyan po. Magaganda yung mga eskwela dito. Public school lang po yan. Pero mas maganda pa ho sa private, yung loob ho niyan, tsaka yung labas, mas maganda pa ho sa mga private school sa Pilipinas. Pero yan ho, public school lang yan dito. Libre po yan, walang bayad. Diyan naman ho, yan, yung building na yan, yan yung building na yan. Dati dyan, nakikita ko yung mga ano dyan, yung mga nabubuntis ho na batang-bata, yung mga teenager na nabubuntis, dun ho nililinga, parang, hindi ko alam kung ano itinuturo sa kanila, pero libre lang yun, parang training or seminar sa mga maagang nag-aasawa or maagang nagbubuntis pala na mga babae po. Yung mga teenager pa lang, buntis na, nagkaanak na, ganyan. Hindi ko alam kung anong klaseng training or seminar ang binibigay sa kanila. Libre po yun. Yan, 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 nakikita nyo yung daan yan. Napakadulas ng daan na yan. Yan, nasa back lane na tayo. Ayan po ang back lane ng aming bahay. Ayan.